Hello po sa lahat nanonood ng video na ito. Ngayong araw ay ipapakita namin ang kahalagahan ng talento, kakayahan at skill sa pagpili ng track sa senior high school, kurso at trabaho sa hinaharap.
Hey, matanong ko lang, ano pala yung kinuha mong kurso na ngayon ay senior school na tayo, senior high?
Ah, yung track? Ano? Design!
Talaga? Oo. Ito ka ba sa pagdisenyo at pagpinta?
Naku, bata pa ako, mahilig na talaga ako sa drawing, painting, tsaka pagdi-design.
Wow, talaga?
Oo.
Yes.
Ano nangyari sa'yo?
Ano kasi? Yung kinuha kong track sa senior high school, sobrang boring.
Ano na kasi kinuha mo? Kakasimula pa lang ng pasukan, pasuko ka na.
Ano kasi, yung bullshit ng TVL na yun, sobrang boring. Lahat na lang ng oras, inaantok ako.
TVL? Eh, akala ko bang mag-sports track ka? Ang hilig mo kasi sa volleyball eh. Eh, di ko inaasahang technical vocational ka pala. Eh, ayaw mo sa mga ganyan.
Eh, ewan ko. Kasalanan talaga to ng Cyril na to. Sabi niya kasi madali daw at saka maganda. Ah, I mean, madali naman pero sobrang boring. Hindi ko gusto yung mga topic.
Hirapan ka talaga niyan. Kung ako sa'yo, huwag ka nang mag-aral.
Ay, hindi talaga pwede eh. May pangarap pa talaga ako sa buhay. Uy! Hi, May! Ikaw pala yan?
OMG! It's you, Jenny!
Long time no see! Kamusta ka naman? Ito, ordinary people. Ikaw! Mukhang layo ng narating mo ah.
Thank God, naging successful professional designer rin.
Hindi ka ba nahirapan sa layo ng narating mo? Mukhang dami ng pinagdaanan mo.
Nako, hindi talaga biro yung ano, mga pinagdaanan ko. Pero nagustuhan ko rin naman to eh. Tsaka, dami ding opportunidad na tanggap. Oo.
Ah, ang ganda naman!
Kamusta ka na pala? Matagal na tayo hindi nagkita.
Ito, tambay ulit. Paano ba kasi nag-resign ako sa trabaho ko?
Eh, ba't ka nag-resign? Ngayon tuloy wala ka ng trabaho.
Napaka-boring kasi, kaya yun, nag-resign ako.
Tandaan ang pagpili ng track sa senior high school ay mahalaga sapagkat dito nakasalalay ang inyong kinabukasan at trabaho.
Galing naman! Three, go. Ewan ko, kasalanan talaga to ng Cyril na to. Sabi kasi niya maganda at saka madali. Ay, I mean, madali naman siya pero sobrang boring. Hindi ko gusto yung mga topic.
Naku, te, kung ako sa'yo, ay yawa.
Eh!